You know. Good morning mga kalakwatsa. Ngayong araw andito ako sa Sitio Kaysakat, dito sa Barangay San Jose sa Antipolo City. Dahil ngayong araw may bago na naman tayong lakwatsa o pupuntahang lugar. Dito lang din yun, malapit-lapit lang. So ano pang hinihintay nyo? Tara! Lakwatsa na! Tulad nga ng sabi ko kanina, meron tayong bagong pupuntahan ngayong araw. Pero saan ba tayo pupunta ngayong araw ang tanong? Pupunta tayo sa Dreamland Farm Resort. Saan ba matatagpuan yun? Diyan lang yung matatagpuan sa Calawis, dito rin sa Antipolo City. Tapos, yung Dreamland, may dalawang daan papunta doon. Na alam ko ha, ewan ko lang yung iba kung may alam silang ibang tagos na daan. Yung una, itong ano, dinadaanan ko, Sitio San Joseph, Barangay San Jose. Tapos yung isa naman, sa Barangay Calawis, sa kabilang kalsada naman yun. Yung daanan papuntang Bunsuran Falls, tsaka Lanawan Ridge, may daan doon. Kasi ito naman daan na to, ito yung daan papuntang San Isidro, tsaka Sitio Mainit. Ayan, kung makikita nyo, Sitio San Joseph, yung arko. Kaya dito ko naisipan dumaan kasi para sa akin, mas malapit tong lugar na to kumpara dun sa ano, sa Barangay Calawis, yung dadaan ka pa ng Mount Kinapuin o Mount Mapatad or Mount 650 na tinatawi nila. Dito kasi ang gagawin ko, dadaan ako ng Tarias, tapos El Brando na resort, tapos Barr Camp, tapos saka ako aahon. Although maraming ano dito sa part na to, as in pasan bike, ipapasan mo talaga yung bike mo dahil hindi kayang itulak, mahirapan ka. Maiksi lang daw yung daan kumpara dun sa pagmanggagaling ka ng Kinapuin. Sa Kinapuin naman, puro tulak bike dun dahil matatarik yung mga ahon. Kanya lang medyo mahaba-haba yung lalakbayin mo kapag sa Kinapuin ka.
Tapos ngayong araw, eh, solo ride muna tayo dahil may lakad yung ibang tropa natin. At tayo ang libre ngayong araw, kaya solo lang tayo na papadyak at magbubuhat papuntang Dreamland Farm Resort. Woo, sarap, hangin. Okay, medyo malapit-lapit na tayo dun sa entry point, yung Tarias. Kakaliwa tayo pag nakita natin yun. So dito, mauna muna yung Tarias, yung mainit, tapos ahon na ng Paisiro yun. Hindi mo mahalatang ano eh, may karatula dun ng Tarias kasi nakatago siya sa puno. Okay, so ito yung kaliwa papuntang Tarias. Ayan, nakalagay, welcome to Tarias. Hindi nakikita, nakikita ba? Ayun, sa taas ng puno, karatula. Tapos dito ka sa kaliwa dadaan, papasok ng El Brando. Kasi ito, sa papuntang San Isidro naman yan. So dito tayo dadaan. Yo! <clears throat> Okay. Hopya. <clears throat> Yan. So ito yung daan dito. Medyo mabato. Yan. Medyo <clears throat> basa yung ano ah. <clears throat> Lupa. Ako. Hindi kaya maputik doon. Sabi kasi ni Manong kanina, umulan daw ng bahagya kagabi dito. Ewan lang kung <clears throat> ganun kaputik sa taas. Kasi pag nagkataon masyado maputik, hindi tayo tutuloy. Kasi napakadulas ng ano doon, ng mga ahon doon. So ito na yung ano, El Brando Resort. Ayan o. Ang ganda oh. Meron silang liguan doon. Ayan. El Brando. Pero tayo sa taas pa tayo. Grabe naman yung tarik nito. Ay!
May nakasalubong ako kanina ano, 4x4. Ang kakapal ng putik sa gulong. <laughs> Nagdadalawang isip tuloy ako pumunta. Kasi yung mga 4x4 na yan, umaabot yan hanggang doon sa ano, <clears throat> sa Dreamland. Kaya nag-iisip tuloy ako, <laughs> tuloy ako hindi eh. Kasi mula dito, malayo pa yun. Mga ilang kilometro din yun. I-time check natin, 9:30 na. Pero tignan na lang din natin. Okay guys, ito yung ano, barr camp. Ito, isa sa mga magagandang liguan dito. Although, hindi masyadong develop yung lugar, pero malinaw yung tubig dyan, tsaka dun. Tapos, ito rin yung tubig na dumadaan doon sa El Brando. Kumbaga, <laughs> yung libag mo, inanod na ng tubig papunta sa baba. Ayun oh, ang linaw. Doon din yan. Pero dito pa tayo dadaan. Grabe, dito pa lang sa ano, paglagpas nung ano doon, nung barr camp. Ayan, kung mapapansin nyo, putik-putik na siya. 'Di ba? So inaalala ko, pagdating sa taas, malamang putik din to. Nagdadalawang isip na tuloy ako kung didiretso pa ako, hindi. Kasi sa totoo lang, wala pa ako sa 1/4 nung ano, nung trail mula dun sa pagpasok ng Tarias. Eh dun sa taas, matarik dun ng mga buhat bike. As in, bubuhatin mo siya literal, papasan mo sa likod mo para makausad ka. Nagdadalawang isip ako. Pero magtatanong na lang ako sa mga lokal sa taas kung makapal ba yung putik o hindi. Kasi sa taas dun, pag umulan, ano na siya eh. Pag hindi pala umulan, para siyang pulbos. Tapos kapag umulan, putik gaming talaga. <laughs> Lubog talaga yung gulong ng bike mo. Ayun lang. Sana hindi maputik. Ako, yan ang nga ba, putik na. <clears throat> Hala. Nagbabadyan ang putik. Ayun, si kuya, nakausap ko kanina. Ang sabi niya, ano daw, maputik daw talaga ngayon sa taas. Sabi niya, yung iba daw na pumupunta ng Dreamland, ang ginagawa, naglalakad na lang daw. So, yun nga, tama rin naman yung sinabi na habang patagal daw ng patagal, matatarik na daw talaga yung ahon doon, which is true naman talaga. <laughs> Kakancel ko na to. Ma-disaster pa ako doon, grabe. Ano na lang tayo, ligo na lang tayo sa barr camp. Sayang. Ang ganda pa naman sa Dreamland. Ha? Balik na lang tayo sa barr camp. Ligo na lang tayo doon. Magbabad na lang. Tapos tignan natin kung ano meron sa barr camp. Ay, sayang. <laughs> Chinarge ko pa naman si Happy. Kaso wala eh. <laughs> Hindi pala tayo magiging successful today. Sabi ni Kuya, isang linggo na raw kasi nag-uulan dito. Ngayon lang daw medyo umaraw-araw ng konti. Pero yun nga, yung lugar kasi, I mean yung daanan, yung trail, maputik pa din. Hindi pa siya masyadong tuyo. Kaya sabi niya, <laughs> nako sir, sobrang putik ngayon sa taas. Sabi niya, huwag ka na lang tumuloy kasi yung ibang umaakyat dun, naglalakad na lang. Ayun. Eh wala naman tayo mapapag-iwanan ng bike. Grabe, matarik pala to. Ah. Grabe, matarik siya na. Madulas na maputik. Oh my God. In fairness, maganda talaga dito sa ano, trail na to. Ano anong tawag dito? Ah, ito ba yung Tarias Trail? Ayan na. Ayan yung ilog. Kakanan na tayo dyan. Uy, puta. Wow. Ito, nakatingin dun. Ayan. <clears throat> Ito tayo. <clears throat> Ano ito? Ito yung barr camp. Ayan, meron sila dun. Oh. Ayan, tignan natin. <clears throat> Hi, good morning. Hi, pwede po mag ano, lublob? Pwede po maglublob? Pa? Ganda.
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one, you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, it's so easy to love.
Yeah, I can't even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing.
Okay. Nag-ride out na tayo dun sa ano, sa barr camp. Tapos nakakatuwa lang dun si ano, si ate yung nagbabantay kasi. Bago ako umalis, pinipigilan niya ako kasi sabi niya, kain muna daw ako bago ako umalis. Para may energy daw. Sabi ko, sa labas na lang. <laughs> Nahiya ako makikain. <laughs> Ayan, sa labas na lang tayo kakain. Tapos, pupuntahan din natin yung ano ngayon, yung El Brando. Tignan natin kung anong meron doon. Kasi maraming ang nagpupunta doon. So, siguro maganda doon. Tsaka tatanong na rin natin kung magkano yung rate. Mura ba yung bayad. Nakikita ko rin naman na medyo maganda. Medyo lang. <laughs> Hindi ko pa kasi nakikita yung kabuuan. So, I guess ito na yung El Brando. <clears throat> <clears throat> Tanong tayo kung saan. Pwede magtanong ng rate. Yung mga dogs dito. Kakatuwa. Ayun, nasa tindahan. <clears throat> Di magkano ba yung rate sa El Brando kung halimbawang mag-aano, overnight, day tour lang, mga ganon?
Ang day tour po na entrance, 50, sa overnight po 100. Yung table po, 350, 500 sa overnight. Yung cottage po, 500, 700 sa overnight. May room din po, 1,000 sa overnight.
Tapos yung ito pong swimming pool, same lang po ba sila ng rate lahat?
Opo, pareho po.
Kumbaga kung sino lang po yung mauna o parang pwede pong palipat-lipat siya.
Pwede po. Basta hindi po naka-private. Kasi may private din po kami. 6,000 po ang private sa araw. Maximum ng 50 person po yun. Sa gabi naman, 8,000 hanggang 30 person.
Ito po, hindi po siya private ngayon.
Hindi po.
Kumbaga pag halimbawa gusto yung i-private, yun lang po yung ano.
Opo. Pero by reservation pa rin. Swerte lang nung mag-walk-in kapag ka yung sakto walang naka-schedule.
Oh.
Yun.
Pero hindi po, yung area nung ilog doon, pwede, hindi siya private.
Hindi po.
Ang pina-private lang talaga yung pool.
Opo, yung loob lang.
Okay. Pwede po matignan yung loob, te? Sige, thank you.
Eh, ano lang po muna yung bike niya.
Okay. Ayan. Ayun yung mga nagma-mountain bike. <laughs> Ang daming putik ng bike nila. Sakto talaga, buti hindi ako pumunta dun sa ano, sa taas. Galing silang Kinapuin.
Okay. Ride out na tayo doon sa El Brando Resort. <laughs> Yung mga ano pala kanina, yung mga nakita natin na nagbabike. Ano pala, yun nga, sabi nila na galing sila ng Kinapuin. Tapos grabe daw talaga yung putik sa taas. Bumabara daw sa ano, sa bike. Sa ano ba to? Seat stay. At saka sa arc nung ano, nung fork. So hindi na umiikot daw yung gulong nila. Morning po. Tapos, ang nangyari, sabi nung isa, sa atin daw niya napapanood yung, ay, sa atin daw niya napanood yung ano, yung video nung Kinapuin. Yun daw yung naging guide nila sa pagpunta nila ngayong araw doon. Nakakatuwa, no? <laughs> Nakatulong pala sa kanila yung ano, yung vlog ko. <laughs> Ayan, palabas na tayo ng main road. Dahil hindi na tayo natuloy sa Dreamland. At least kahit papaano, no? May maganda rin tayo napuntahan ngayong araw, which is yung barr camp at saka yung ano, El Brando. Yun nga lang sa El Brando, may bayad. Eh ngayong araw hindi tayo handang magbayad. <laughs> Ganun tayo sa libre sa barr camp. Okay. Putik. Ay, mga sisiw. Ayan na.
Yan yung main road. Yung pakaliwa, <clears throat> papuntang Isiro. Yung pakanan, papuntang Marilaque or palabas ng Veterans. Ayan. Tayo sa kaliwa. Yan na. Palabas na ulit tayo ng Sitio San Joseph. Ayan na yung signage sa harapan natin. Pagbaba, kakain muna tayo bago tayo lumusong ng Marilaque. <clears throat> Gutom na ako eh. Sayang pa naman yung baon ko. Bumili pa naman ako ng malalaking Spanish bread. Tsaka isang masarap na masarap at malamig na malamig na Coca-Cola. Kaso wala eh. Hindi natin siya nagamit. <clears throat> Pero tama din yung decision natin na hindi na tumuloy. Lusong! Ah! Okay, dito na tayo sa Marilaque Highway. At pabalik na tayo ng Manila. So, time check natin ay 12:25. So, napakaikling short ride lang yung ginawa natin. <laughs> Napakaikli na short ride pa. Ayun lang. Dahil nga, hindi tayo po pwede dun sa Dreamland. Kasi kapag nag-Dreamland tayo, kung hindi maputik ngayon, malamang sa malamang ang uwi natin ito hapon pa. Dahil talagang malayo yung Dreamland ngayon. Tapos akay bike pa.
Okay, dito na natin tatapusin yung video ng lakwatsa natin ngayong araw. Pero syempre, shoutout pa rin kay Buddy Charles sa pagbibigay sa atin ng visa. Sa pagpunta natin sana, dapat, sayang talaga, doon sa Dreamland. Tapos nauwi na lang siya sa barr camp, tsaka yung pag side trip na rin natin doon sa ano, sa El Brando Resort. So hanggang dito na lang. At huwag kakalimutan, na kapag gusto ng good vibes, mag-subscribe! Salamat! Woo! Yan na, tanghaling tapat, ang init! Gatorade 20, nakakita ako dito along Marilaque, tapat ng Mang Vic, oh. <laughs> Gatorade 20. Kasi ano daw siya, taste test. Ayun nga, mura yung Gatorade dito kasi ito daw lemon lime, eh slow moving item or slow moving flavor ni Gatorade. Unlike ni Blue Ball tsaka nung grapes, yun daw talaga yung mabibilis tsaka mabenta. Ayun. Sabagay, no, kung sa labas, pag binili ko to sa labas, mga 45 to 50 pesos to. Dito 20 lang, di ba? Pwede na. Time check! Saktong alauna. Nandito ako sa mga ano, sa Barangay Inarawan na yata to. Grabe, lakas ng ulan. Uy, nabutan ako. Isa to sa ano, masarap na parte sa pagbibisikleta, yung uuwi ka ng umuulan or magbabike ka habang umuulan. Yun nga lang, medyo ingat kasi madulas yung kalsada kapag ganitong ano, maulan. Lakas oh! Sakto pala, buti hindi ko tinuloy yung Dreamland. Kung nagkataon, stranded ako sa bundok. Kagrupo ko nakadilaw din. Pero mukhang magkakagrupo tayo ah. Nakadilaw din. <laughs> Ma'am, mukhang magkakagrupo tayo ah. <laughs> Ay, dyan sa likod oh.